Binigyan ho ng pagkilala ng Shore360 bilang top employer at isa sa best companies to work for sa buong Asia sa HR Asia Awards 2024. Ito raw ang unang beses na lumahok ang Shore360 sa HR Asia Awards kung saan kabilang ang mga sikat at malalaking industriya gaya ho nitong Coca-Cola Beverages Philippines, Procter & Gamble Philippines at SM Supermalls. Layon umano ng naturang recognition program na bigyang pagkilala ang mga pinakamahusay na employer at kumpanya na matatagpuan po dito sa buong Asia. Kabilang ho sa mga ito ang mga kumpanya na mayroong best HR o human resources practices, mayroong mataas na antas ng employee engagement at mahusay na workplace culture. Dito ho sa Pilipinas, 54 na kumpanya ang nakakuha ng naturang parangal. At isa na rito ang leading Philippine offshore outsourcing and staff leasing provider na Shore360. Ayon pa ho sa kumpanya, ang award ay magsisilbing patunay ng kanilang dedikasyon sa pagbuo ng isang maunlad na kultura sa lugar ng trabaho kung saan ang kanilang mga empleyado ay maaring umunlad din. Mayroon din umano silang mga programa at inisyatiba na nakasentro sa work-life balance. Kaugnay ho nito, nakatanggap ho yung Shore360 ng Work-Life Integration Champion Award mula sa Sprout Solutions taong 2023 yan ha. Ipinagmalaki rin ng kumpanya ang kanilang mahigpit na pagsunod sa mga batas sa paggawa. Gayon din ho yung mga pamantayan sa kaligtasan sa oras ng trabaho. Pasado rin ho sila sa mga inspeksyon na ginawa ng Department of Labor and Employment sa loob ng 6 na magkakasunod na taon. Ang natura pong aktibidad ay ginanap sa Marriott Grand Ballroom Resorts, World Manila, nito pong August 16. Kasama ho sa mga tumanggap ng award, ito hong CEO ng Shore360 na si Lee Shaddock at Shore Life's Chief of Happiness na si Catherine Mercado.